Paano magtakda ng epektibong layunin? Number 1, tiyak na layunin o specific.
Siguraduhin na malinaw at tiyak ang iyong layunin. Halimbawa, imbis na sabihin gusto kong mag-aral ng mas marami, mas epektibo kung sasabihin mag-aaral ako ng 30 minuto araw-araw ng matematika.
Number 2, nasusukat na layunin. Dapat may paraan upang masukat ang iyong progreso. Halimbawa, kung ang layunin mo ay magbasa ng mga libro, maaari mong itakda ang bilang ng mga librong nais mong basahin sa isang buwan. Number 3, maaabot na layunin o achievable. Siguraduhin na ang layunin ay posible at realistic base sa iyong kasalukuyang kakayahan at resources. Huwag magtakda ng layunin na mahirap o imposibleng makamit. Number 4, may kahalagahan o relevant. Ang layunin ay dapat may halaga at kaugnayan sa iyong buhay. Magtakda ng layunin na makatutulong sa iyong personal na pag-unlad o sa iyong pangmatagalang layunin. Number 5, panahon ng pagtatapos ng isang proyekto o time-bound. Magtakda ng tiyak na petsa ng pagkumpleto. Halimbawa, matatapos ko ang proyekto sa loob ng 3 linggo upang magkaroon ng sense of urgency at focus sa iyong layunin. Sa pagsunod sa mga hakbang na ito, magiging mas madali at epektibo ang pagtamo ng iyong mga layunin. Sana po ay nakapagbigay ako sa inyo ng kaunting kaalaman sa personal development na inyong natutunan sa aking video. Maraming salamat po sa inyo. Huwag din po sana kayo makalimot na mag-subscribe sa aking channel, mag-like, mag-share at mag-comment. At i-hit nyo na din po yung notification bell para updated po kayo sa lahat po ng video na aking i-upload. Maraming salamat po.